Ano nangyari sa inyo?
Okay lang po.
Ha? Nawalan na naman kayo ng kasama.
Opo, si Ikay.
Ha? Bakit? Anong nangyari?
Hindi ko po alam.
Ikaw kasi daw, ang aga-aga mo naghuhugas.
Opo.
Oh. E di bukas yung pinto, naghugas ka, hindi mo man lang inalam kung saan pupunta yon. Di ba sabi ko sa'yo, hintayin mo magising yung mga tao bago ka maghugas? Ano oras ba umalis?
Kanina lang po mga 9 yata yun.
Hindi. Di ba nagtanghalian pa siya?
Wala, wala pa.
Ha? Ano oras ba?
Nagtanghalian pa yun eh, si Ikay.
Nagtanghalian pa?
Mm.
O saan daw pupunta?
Hindi po namin alam.
Sabi ko sa'yo, Dorayday, huwag kang mauunang magbubukas ng gate. Oh, ano, nakatakas na naman si Ikay. Sabi may palaro, baka naligaw yun. Ikaw hindi mo napansin? Hindi mo napansin? Inaaway mo kasi yata eh.
Hindi po.
Lagi kasing nakadabog ng mga gamit eh. Minsan pupukpukin yung higaan, nagugulat yata yung mga kasama mo. Oh, una si Jonalyn, ngayon si Ikay. Sino susunod? Ikaw?
Hindi po.
Hindi namin kayo hahanapin. Ikaw, susunod ka? Ha? Hindi namin kayo hahanapin. Bahala kayo. Pero di ikaw, ano naman nangyari?
Ah, eh, yun, ganun pa rin.
Ha?
Gutom. Mamaya.
Gutom pa rin. Kakain lang, gutom pa rin. Si Ikay asaan?
Ah, naglaboy.
Ha?
Naglaboy.
Nagano?
Naglaboy. Hindi naman sila nagsasalita eh.
Naghabol? Ay, nako. Ba't di nyo kasi sinamahan lumabas?
Mm.
Ikaw, Dorayday, nakita mo palang lumabas, hindi mo sinamahan.
Eh, kasi nung napansin ko siya doon po siya nakaupo sa upuan niyo, eh, ang akala ko naman, eh, okay lang sa kanya na doon siya, hinayaan ko na lang siya. Padaan-daan ako sa kanya kasi pinupunasan ko dito sa ano, labas ng pinto ng CR.
Oh. Tapos biglang lumabas.
Pagkatapos nun, nabalita na lang, wala na siya.
Ano, balitaan, lumabas sa dyaryo, tapos sa TV.
<laughs> Hindi. Sila nagsabi, mga vlogger, wala na si Ikay. Si
Iyon, ba't tulog yun si Marites? Marites! Marites! Si Ikay, asaan? Ha? Nawawala. Ano sabi sa'yo? Ha?
Nauwi na.
Ha?
Pauwi na.
Maghanap daw ng lalaki?
Hindi kasama yata kanina.
Jesse, andyan nga si Jesse. Ay, naku sa inyo. Ano naman ginawa nito ni Melody sa bata daw?
Hmm?
Ano daw ginawa nito? Anong ginawa mo sa bata, Melody?
Bata. Tinatawanan ako.
Ha? Ano daw ginawa sa bata?
Inaasar ako.
Nagulat ako, suntok eh. Nagulat yun.
Sino ang bata?
Doon sa kanina. Sa labas.
Hmm. Bakit mo sinaktan, Melody?
Siya nauna.
Bakit? Ano sabi sa'yo?
May tingin sa akin yata. Tapos parang may inano sa akin kanina. Kaya na.
Ano? Lakasan mo nga.
Inaano ko.
Na ano?
Inaaway.
Naaway ka? O anong ginawa mo?
Wala, wala, wala.
Ha?
Wala.
Wala. Meron daw eh.
Hindi naman tumatakbo.
Ano tumatakbo?
Diyan lang sa tabi ko. Malapit.
Ewan ko sa'yo.
Malapit.
O ano, hanapin pa si Ikay.
Ah, nagkaboy.
Kaya nga hanapin pa, hindi na.
Oo, nanap ko mamaya.
Hanapin pa nga, hindi na.
Oo, hanapin.
Hanapin pa. Hayo, hanapin pa si Ikay.
Opo.
Ha?
Opo.
O, sino susunod na lalabas, aalis?
Wala po.
Para alam namin. Ha?
Wala.
Ikaw, Dorayday. Ikaw, Jennifer. Tatakas ka? Si Clarissa yata ang susunod, aalis. Tingnan mo, oh. Ano? Aalis ka? Uwi kang Bicol? Marunong ka magbiyahe?
Oo.
Oo. <laughs> Subukan mo lumabas. Yo. Pag napahama kayo, yari kayo.
<chuckles>
<laughs> Uso pa naman ngayon yung nangunguha ng ano, mga tao, yung nakaban.
Oo.
Pag kinuha kayo. Lalo na to, oh. Ano pa naman to? Hoy, Jennifer. Huwag kang lalabas dun, ha. Pag kinuha ka ng nakaban, tingnan mo.
Mm.
Yung kikiam mo, ibibenta yan. Ayan, at nawawala pa si Ikay, hindi pa pumahanap. Nahanap na nila kanina pa. Ay, nako, Dorayday kasi. Dapat di nagbubukas ng pinto na maaga. Huwag na munang maghugas ng maaga, ha. Gabi, maghugas.
Opo.
Para may mga tao pa dyan. Para sa umaga walang hugasin.
Kahit ano pong mangyari?
Ano kahit ano mangyari?
Hindi po, baka po kasi minsan magalit kayo.
Na ano?
Gabi na naghuhugas pa.
Hindi. Dapat hinuhugasan nga yan ng gabi. Para kinumagahan, wala nang hugasin.
Wala na. Sige.
Pagkakain sa gabi, hugasan na. Para kinumagahan, malinis. Para hindi gapang-gapangan ng mga ipis.
Sige.
Intindihan mo?
Mm.
Hindi yung aga-aga gising ka, maghugas ka, o nakatiwangwang yung gate. Yung mga tao tulog pa. O, buti ikaw hindi ka sinusumpong ng pag-alis-alis mo.
Sige.
Ay, naku, Dorayday. Ba't nagwawala ba to? Nagwala-wala na naman yung kanina?
Opo, minsan po 'yan nagwawala.
Ano naman ginawa niyan?
Kanina may sinapak, kanina ba yun? Kahapon.
Sino naman? Sino naman kalaban niya?
Wala naman, mga pader lang ginaganyan niya.
Inaano niya yung mga dingding?
Oo.
Minsan dito.
Baka nakulitan din naman si Ikay dito, kaya umalis.
Aalis naman talaga yung si Ikay, nag-ayaya nga yun sa akin eh.
Ano sabi sa'yo?
Alis na daw kami. Mag-apply daw kami ng karinderya. Sa karinderya daw mag-apply kami.
Karinderya, lagi yung tulog.
<laughs> O sabi niya.
Magtatrabaho. Karinderya. Ay, nako. Ano, saan natin hanapin yon? Baka po may makakita kay Ikay, ano, pa-message po kami. Kasi, nakalabas po. Pero dati, di ba hindi naman naalis yun? Baka na ano nga dito, kay Jennifer. Una si Jonalyn. Oh. May nagpagalit ba kay Ikay? Wala naman, di ba?
Wala.
Si Jonalyn, yun ang napagalitan. Pero si Ikay, wala naman. May ano pa naman yun. Hinihingal pa naman yun. Baka mamaya kung ano mangyari sa kalsada. Hanapin nyo kaya? Hanapin nyo? O, nahanap nyo na?
Wala pa.
Ha? Ano kasi nangyari?
Wala.
Oh, hindi alam.
Naliligo ako eh. Kanina eh.
Naku po. Naliligo. Mga ilang oras naligo?
Nakaano pa yun dito si Ikay na nakahiga. Tulog.
Siguro kasabwat to. Kasabwat ka ni Ikay, no?
Hindi, natutulog siya dyan. Karan.
Oh, ano? O, kanino panty yan? Panty mo yata yan, oh.
Kay kaya yata.
Ayun o kay ano.
Kanino?
Jennifer.
May gamit siya kay.
Hoy, kanino yung panty mo? Kalat-kalat yung panty mo. Buti ba naman kung... Diyos ko naman. Nilagay pa sa bag. Baka labahin yan.
Hindi po.
Kasabwat to ni Ikay eh.
Mabait nga sa kasi ko eh.
Pinatakas mo, no?
Naglalaboy nga.
Naglalaboy?
Ah.
Pinatakas mo yata kasi.
Oo, siya mawala.
Yan po at update po muli namin kayo. Pag nahanap na po si Ikay. Wala po kasi siya.